Wala nang isang taon bago ganapin ang twenty twenty-four Olympics. At ang U S A ay kagagaling lang sa isang nakakadismayang fourth place sa FIBA World Cup, sa kanilang lineup na may tatlong all-star, at walang sinuman sa roster ang mayroong karanasan sa international game. Ang dati ng usap-usapan na lineup para sa Paris, ay mukhang magiging makatotohanan na nga. Si LeBron James ang isa sa tumulong sa original Redeem Team, upang makabalik ulit ang U S A sa tuktok ng basketball world, matapos ang kanilang bronze medal finish noong two thousand four Olympics. At ngayon ay nakahanda na naman siya na gampanan ang tawag ng tungkulin, upang muling sagipin ang U S A basketball sa international competition. Si LeBron James, na dalawang beses nakasungkit ng gintong medalya, sa tatlong beses niyang paglalaro sa Olympics, at ang all-time leading scorer sa N B A, ay may malakas na interes na maglaro para sa isa pang Olympics, at siya din ay handa ng mag-commit para sa susunod na summer, at tinawag na din niya ang ilang mga superstars ng N B A para sila ay imbitahan na sumama sa kanya sa U S A basketball team, na lalahok sa Paris Olympics. Si LeBron ay nakipag-ugnayan na kila Stephen Curry, Kevin Durant, Anthony Davis, Jayson Tatum at Draymond Green, at maging sila ay mga handa din na tuparin ang pangako na binitawan. Samantala, nagpahayag din ng interes ang iba pang superstar ng N B A na sila Devin Booker, Damian Lillard, De'Aaron Fox at Kyrie Irving. Ang hakbang na ginawa ni James ay nagsimula, bago ang Team U S A na pinangunahan ni Anthony Edwards at Mikal Bridges ay natalo sa World Cup. At ito ay hindi nauugnay sa kung anuman ang magiging resulta ng kampanya ng team sa katatapos lang na FIBA, manalo man o matalo. Habang ang American basketball team ay nabigo sa huling dalawang World Cups, ang programa naman nila ay nanalo ng apat na sunod na ginto sa Olympics. Si James ay hindi na naglaro para sa Team U S A, mula nung two thousand twelve Games sa London, ay magiging thirty-nine na sa December. At si Durant, na three-time Olympian at gold medalist, ay magiging thirty-five naman sa isang taon, ay tinitignan nila ang Paris Games bilang kanilang last dance sa U S A basketball team. Si Curry na magiging thirty-six na, ay hindi pa nakakapaglaro sa isang Olympic game. Subalit siya ay nakakuha ng dalawang ginto sa World Cups, noong two thousand ten at twenty fourteen, ay pareho din ang nararamdaman katulad nila James at Durant. Napag-usapan na din nila ni K D ang tungkol sa kanilang huling kampanya sa Team U S A na magkasama.